Ari po ay binatog mga kaparmbin, oh. Mais po. Ari po kahapon pa po natin ginagatungan ay ngayong umaga po ay aking ginatungan pa po ulit ng isa para malabog. Pero ito po ay okay na. Nag-testing po ako kagabi ng isang hagong na maliit ay okay na po. Pwede nang kainin. Pero ngayon po ay mas labog na. Oh. Isang kaldero po ari. Yan. Nabitak-bitak na po ah. Binatog po. Ayan, sarap po nito. Libreng merindahan po natin. Para po yung mga hinarvest po natin kahapon na matitigas ay hinimay po. Tapos nilagay din sa kaldero. Nilabog po. Malapot na po ang sabaw. Oh. Libreng merienda po. Mamaya po tayo mangangain at mainit pa. Malapot na po. Oh. Masarap po nito ay ano. May alangan po. Lahok ano po. Tapos asukal. Iya. Hinahalo-halo ko lang po. Para hindi umangi. Ah, malapot na.
Uy! Yes, hawakan ko rin.
Maya-maya po. Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Andito na po tayo sa ating taniman po ng talong sa extension po. At ngayon po ay ma-harvest po tayo. Bali 21 harvest po tayo mga kaparmbin. Marami na pong naghahanap ng talong. Kaya tayo po ay ma-harvest ngayong umaga. Dito na po tayo sa extension po. Yan oh. Yan. Marami pa po ito. Yan oh. Harvest na po uli oh. Nung nakaraan pong nag-harvest po tayo. Kasama si Utol Anthony ay nakailang araw na po uli oh. Parang 3 araw na po uli. Harvest na naman po. Yan. Yan, ari po. Ang ating talong. Maliliit pa po yan. Sa isang araw pa po itong iba. Yung mga ibang tira. Oh, yan po. Magaganda pa rin po. Yan. Oh. May sako po tayo. Yan.
Ang dami po naghahanap. Dito po tayo sa tabi. Saknong po ang ating gagawin. Papunta po doon sa gitna. Oh, nalaki pa po mga kaparmbin. Oh, yan oh. Ah, salamat po. Thank you Lord po. Sa blessing po araw-araw. Pagkagising pa lang po, maraming salamat po. Oh. Ay, hindi pa. Kahit po dito ay araw-araw po ang harvest mga kaparmbin. Ang dami po naghahanap. Kaya po tayo ay madagdag pa rin po ng ano, taniman po. Yan. Ay, mitig. Kaya dagdag po tayo sa ating palayan po. Iba po yung mga ano pa ay, mga lako po natin, iba pa yung nagtitinda po natin. Iba pa po yung pandeliver po natin sa bayan. Kailangan po ay ano, marami-rami po ang ating tanim. Paninda, pandeliver po at pangbahay-bahay po. Kaya marami po yung ating idadagdag po. Yan. Maganda na po ang panahon ngayon. Pare ko po mainit na. Maganda na uli. Reject. Pero po, may butas ang dulo. Yung puno po niyan, pwede pa yan. Gagayatin lang po. Marami po nakikinabang dyan sa mga ganyang ano. May butas pa. Reject po natin. Pinamimigay na po natin yan.
Are po mga kaparmbin yung ating nakuha sa extension po. Yan oh. Kalahati sako po. Yan po si Mami dumating.
Hello po.
Yan. Mga pitas na tayo.
Makatib.
Oh.
Pag nainit, maganda na.
Maganda-ganda na. A-applyan ko po ng ano mamaya spray.
Dala ng ano.
Cutter. Yan dalawa. Pwede na yan siguro.
Nasaan?
Ito, ito, ito.
Ito.
Oo.
Oh, yun na. Liit.
Kailangan pa. Are, are, pwede na. Oh, haba ng isa. Ano.
Dapat ay may cutter talaga mamaya. Pag habang mag-spray ka, magka-cutter ako. Yung mga ganito, tatanggalin.
Yan oh. Oo. Yan po. Yan eh.
Kasi nasibol na ng maganda uli, oh. No.
Mga pupruning na yung ibang maliliit po. Yung walang dahon. Nasaan yung dahon?
Ito, tatanggalin na ito.
Maski oh. Nagkatubig po ulit yung ating ano. Talungan.
Umulan ah.
Noong isang araw po umulan ay. Pero wari ko po ay ano na. Naganda na po ulit. Wala na pong low pressure ay.
Sa kabila ano.
Ah, daming bayabas mo yun.
Ayan, ang dami nga.
Dami hinog.
Ang tayog-tayog naman kayo.
Oh. Hawaki, hawaki.
Dito.
Ayan po mga kaparmbin, bayabas. Ayan po, yung mahilig sa bayabas po. Oh.
Pahinga ako.
Ari utol oh. Pagkadami uli. Oh, Mayo.
Ang liliit lang ano.
Dito po kami nanguha ni Utol Anthony ah.
Mukhang, ayoko yung malambot. Gusto ko malutong.
Ari.
Matigas-tigas pa.
Bayabas po. Merinda.
Malambot na.
Yan.
Sarap ito gulay.
Makuha po tayo. Yan. Yan. Merinda po tayo. Sarap po pala. Pag po ako nangangain ito, hindi ko po nilulumot ang buto. Ah, delikado po. <laughs> Mga ma-appendix po.
Yung ano lang po. Balat. Sarap po. Talong po. Ang daming bunga oh. Mga pasunod po yan.
Uy, daddy, alisin mo yung kayakas.
Nasaan?
Ito, padagaan. Abuhin mo, aabuhin mo ulit.
Makapaglagay tayo ng pataba nito. Pwede na ulit yung lagyan. Hindi na po masyadong naulan. Nung isang araw po ayan ay, anong ulan ay. Lalagyan na po natin sana. Pagka ulan naman po.
Noon mo ulit.
Ano po natin nakuha sa ano po. Tatlong kamahan po. Ano po. Sasali na po natin iyon. Para mabigat po pagka may laman na, manguha sa kabila pa. Ano pong kabak pa ay hindi pa tapos.
Tatapon ulit, matatapon.
Aba, nakasasako na agad nga po tayo. Pala ano. Yeah. Anong bilis. Yeah. Oh. Ay, ito muna ito eh.
Ito.
Habang manguha ka. Yan, hasid ko po muna pala ito. Sa may kubo po. Si mami po ay mag-uutay ng manguha. Abot na po yung pagbalik. Ito po yung ating nakuha doon sa kabaak po. Dito na po tayo sa ano. Pangalawang taniman po natin. Tiyo. Sige. Laging kasama eh. Ang lalaki po dito. Yan. Hindi po na bago ang ano dito. Ang bunga po.
Palibasa pati yung ibabad ng tubig.
Hindi po nabababad ay. Oh. Meo. Ang gaganda po.
Yan. Ito na po mga FarmVin yung ating nakuha po. Pa, dalawang sako po ito sa ating 21 harvest po. Yan. At tayo naman po ay magtitinor. At tayo po ay mamerenda ng binatog na mais sa bahay. Kuha pa tayo alangan.
Ito.
Masyado may alangan. Tayo kukuha po ng alangan pala kahit isa lang po. Nasaan ba yung ano, kawit? Nandito ano? Dito na po tayo sa kubo.
Bayan.
Ayan po natin napitas. Oh. Dami din pare ano. Ah, si pare Bade pre.
Hi po, hello, good morning.
Tagal na hindi na
Merienda po.
Merienda po tayo. Yan oh.
matagal
Kumuha po ako ng alangan oh. Ito po oh.
na yan hindi na i-spray.
Para po yung binatog natin. Libreng merindahan pare ano.
Si tatay umahon. Hindi ko inaabot.
Pre, lagyan mo na rin oh. Masarap yan ay ano.
Asukal lang. Asukal lang, ayos na.
Hindi aray, masarap. Lagyan mo.
Ah, lalagyan din.
Oo.
Tama.
Naalala ko nung elementary ganyan ay may nagtitinda sa may school.
Ay, binatog.
Oo, lagyan mo.
May laman ang rep.
Yan.
Marami.
Kasi mimix natin.
Mabili ka. Yun oh, sarap ano.
Sabay-sabay ko. Hindi na. Dito may...
Wala niya nalabas na play na ano.
Kita.
Kain po.
Ano pare, tikmi.
Ha?
Ano? Ano?
Masarap nga.
<laughs> Ano?
Ayos nga.
Ayos ano? Yan, merienda po.
Tikman ko nga yung kay daddy mo.
Parang ano lang. Binatog.
Yan, merienda po.
Magtitinda sana ako sa school. Ganito. Sabi ko, parang ang hirap magtakal.
May pasuyo nga ng isang ano.
<laughs> Hindi ka sanay. Pero kung dati na magtitinda, alam na yan.
Oo.
Hindi ko ba sabihin ay wala pala dito dati kutsara nasa kabila na.
Ali ah.
Ayan pala, may isa pa.
Ayan na lang. At lagi ako na lang ng serving spoon. Dito eh, may serving spoon, wala kutsara.
Yeah. Sarap po. Ano pare?
Ayos nga.
<laughs> Si pare po nangangarga ng ano?
Buo.
Buo po. Magkano pare sa karga doon?
Piso.
Ah.
Hindi ka yata nabakas magkupra.
Ha?
Wala pa, hindi pa sila nag-ano.
Hindi ka na nabakas.
Sino?
Ikaw?
Wala pa si Kuya Joe.
Ano ba kasi katatapos lang namin sa may bahay ah.
Ah?
Wala si Kuya Joe.
Wala pa rin si Joel.
Ang tagal pa nga ni ate sa ospital.
Kahapon na riyan ha.
Ano, kung may ilabas na ngayon.
Nandiyan na si Joel.
Kahapon. Oh. Yan po oh.
Parang 2 weeks na ata yun yan.
Ayan, ang sarap po nito.
Parang 2 linggo na nga.
Oh.
Magaling naman na.
Magaling na daw, kaya lang ay yung kidney ata.
Ibig sabihin, hindi pa yung nilabas, umuwi na si John.
Hindi pa. May mga kasama naman daw sa kwarto doon ay malakas naman daw si ate. Ay, kaya naman.
Ano?
Ayos nga.
Naalala ko po yung elementary. Doon sa may kabilang gate ay may nagtitinda. <laughs> Kaya sabi ko,
Masarap nga pala yun.
kaya talaga pare, lagyan ko nga.
Ganito nga yun, sa bayan baga.
Ang maganda nga nito pare, ano?
Nasa dahon.
Dahon, nakabalisuso. Tapos ang kutsara dahon din. Kaunti, gayon din. Yun din. Hindi naman uso para mga plastic ng dati ah.
Hindi.
Mga ginupit na square-square, yun din dahon, yun din ang pangsalok. Parang dos lang ang isang...
Eh noon.
Noon dumating.
Ngayon, pag wala kang lima, baka ang unti pa nga.
Naku, ang 5 piso nga hindi na makabili rin.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.